Oh, shoutout mga taga Isabela, oh. <laughs> Ano bang masarap na pagkain dito? Ano masarap na pagkain? Batil patong, batil patong. Oh, sticker, sticker, oh. Oh, ikaw nagbigay ng sticker sa kanila, ha? Hello po, kaya mo po. Hello po. Ayan sila guys, dami oh. Dami tao. Hi. Hello madam, kakain lang po kami ha. So kakain lang tayo ng ano, batil patong. May tarpaulin tayo oh. Ah, galing. Pakboy, kasama natin yung isa sa pinakamabilis na lady rider.
Siyempre, kilala mo ba kung sino yun?
Eto na nga, katabi mo nga eh. Ano pangalan niya?
Oh, ano pangalan niya?
Crystal Bale.
Yan.
Eto na. Buhawi, eto na, buhawi.
Ito ang pinaka...
Ano to? Ano to? Ano? Ito yung sausawan talaga.
Yes, exactly.
Sibuyas, kalamansi, at toyo. Hi po, kamusta po? Sticker. Sticker po. Sir, masarap ba batil patong dito, sir?
Oo.
Ah, talaga.
Sobrang init pagtanggap ng mga taga Isabela.
Nang tanggap ng Isabela.
Sarap yan, bro.
O, ano po yung tamang pagkain ng ano, batil patong?
Kainin mo na agad lahat. Di ba, kuya? Kain lahat, wala.
Hindi, ba't hinawalay pa kasi? Ano yun?
Siyempre, para maganda ang presentation.
Ah, galing mo naman doon. Parang tagal mo na dito ha. Taga Isabela ka ba?
Oo naman.
Sigurado ka? Saan ka sabi sa Isabela?
Santiago.
Santiago. Eh, doon tayo galing. <laughs> Chicharong bulaklak. Ay, grabe oh. Ito po naman tayo. Paano pagkain? Paano pagkain?
Ito, sasabaw mo.
Oh.
Kuha ka nito.
Oh.
Lagyan mo niyan.
Oh.
Sabaw mo ulit.
Bakit?
Napakasarap!
Akala ko nabilaukan ka eh. Araw talaga?
Napakasarap. Tingnan mo.
Grabe, ang sarap talaga. Ano? Walang joke. Sarap, masarap.
Sarap, oh. Sarap, tingnan mo naman yung sa akin, boy. Sinabawan.
Ba't nilagay mo sabaw?
Hindi, paghugas ka ng kutsara yan eh. Talagang masasarap dito sa Isabela. Maraming masasarap.
Ayan ka na naman ha.
Maraming masasarap na pagkain.
Sige. Sarap, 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 ha. Sarap, sarap. Sarap, sarap, sir. Boss Jit, sarap. Boss Art.
Sino ko?
<laughs>
Nakalimot na sa sarap.
Julio, parang di ka namamansin ah.
Sarap, sarap, sobrang sarap.
Wow, grabe naman kumain ng Boss M na yon.
Eto na, boss.
Madam, sarap. Grabe, pagkain pa lang ni Madam, sarap na.
Dalawa akin, Jawo.
Dalawa sa'yo. Uy, ba't nga dalawa nga sa'yo? Sa mga nagtatanong, ito ay Grayson's Kainan. Ayun, nandun. Nagpa-extra kami ng sibuyas, guys. Ito yung masarap dito, yung sibuyas. Fresh na fresh, eh, no? Sinasabi ko sa'yo, ha.
Oh, walang cut, kakainin ko ah.
Sinasabi ko sa'yo, wala kang dalang, ano, gamot, ha.
Pwede ko, may losartan ka ba?
Yung Losartan, ha. Meron.
Ay!
Uy, ang laki nun.
Hindi manguya, <laughs> hindi manguya. Putang ina.
<laughs> Hindi manguya. Ba't di mo manguya?
Ang sarap.
Paano mo nangunguya yan?
Huwag ka na magtanong.
<laughs> Oy, ay, yung... Oh, ayan sinasabi ko. Ayan na, sinasabi ko. Modus to, sabi na modus to. Kaya ka tumabi dyan. Pwede ka mahilo dito sa kaliwa, oh, hindi mo ginagawa.
Malalaglag kasi ako pag dito sa kaliwa.
Ha?
Malalaglag ako.
Eh, ganun din naman dito, malalaglag ka eh.
Kaya dito makakasandal ako ganyan, oh.
Ayan na.
Oh.
Kaya sabi ko sa'yo, mag-iingat ka dito, ha? Guys, bigyan tayo ni Madam ng ano, pastel.
Ganyan din yung mga inedit natin, hindi mo na na-upload.
Oy, chicken pastel. Chicken pastel, guys, oh. Bigyan tayo ng chicken pastel ni Madam.
Anong inedit mo?
Ha?
Sa inyo nag Wala sa akin.
Chicken pastel ni Fe. Salamat po. Thank you po. Salamat. Ayan na. Baka sticker sa'yo. Ako rin sticker din ako. Ako naman, ako naman.
Jin, ikaw lang nakakabagger, Jin.
Sobrang saya mo. Parang para sa'yo itong turismo namin.
Ano to? 20, 20 ano ngayon?
Ay, no, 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 no.
Panggitna.